Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Mga donasyon bumuhos para sa isang tatay at kanyang mga anak na bigong makahingi ng tulong sa isang charity. Love Virus, isinalba ang love life ng isang programmer. Batang lalaki na nakipagtitigan sa isang living statue, kinatuwaan ng netizens. Service crew ng isang fast food chain nag-viral matapos magbahay-bahay para maabot ang kota. Naturang fast food chain naglabas ng pahayag. Lalaki hinangaan online matapos isauli ang natagpuang nagkalat na pera sa kalsada. Dalawang babae napabilib ang mga netizen sa kanilang pagkanta habang abala sa gawaing bahay. Bride na nagsilbing host sa kanyang sariling kasal, trending. At admin, most used password sa Pilipinas ayon sa pag-aaral. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Sa ngalan ni Karen Oyong, ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Bisikleta ni Tatay Romy. Tila ito ang naging daan para matulungan at mabigyan ng pag-asa ang isang pamilyang humaharap sa hamon ng buhay. Nag-viral kasi kamakailan sa social media ang mga larawan ng isang tatay na tulak-tulak ang isang lumang bisikletang sakay ang kanyang dalawang anak. Napag-alamang higit 4 na oras bumiyahe ang mag-aama para humingi ng tulong sa isang charity. Pero sila'y nabigo. Ang kapalit nito, mga may mabubuting puso na agad nagpadala ng donasyon at tulong para kay Tatay Romy. Ang kwento ng sakripisyo at pag-asa, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Nakakaantig na mga larawan ang pumukaw sa puso ng mga netizen, mga litrato ng mag-aama na nasa bisikleta, magkakasama. Pero makikitang may katandaan na ang tatay na mga paslit pa niyang mga anak, kung kaya't mahirap na rin para sa kanya ang bumiyahe gamit ang bisikleta, lalo pat sa mga litrato ay makikitang tirik ang araw. Pero ang mga ngiti ng mag-aama may bigat palang dala-dala. Ang kumuha ng mga litratong ito ay isang miyembro ng grupong First Bike Ride na si Buji Babiera. Pagkukwento niya, nakita niya ang lalaki na tinutulak ang bisikletang sakay ang dalawang anak nito sa matarik na Mabini Bridge sa Maynila. Kinilala ito bilang si Tatay Romy.
Nang makakwentuhan ni Babiera si Tatay Romy, napag-alaman nitong higit 4 na oras palang binagtas ng mag-aama ang Parañaque patungong Maynila dahil nalaman daw nilang mayroong charity na maaari nilang mahingan ng tulong. Pero ang nakakadurog ng puso, ang higit 4 na oras na ibiniyahe ni Tatay Romy at ng kanyang mga anak, tila napunta sa wala. Dahil pagdating daw nila sa naturang charity, hindi na raw sila tinanggap dahil hindi na sila umabot. Ilan lamang daw kasi ang kayang matulungan noong araw na iyon. Pagkukwento pa raw ni Tatay Romy, alas 6 ng umaga silang nagsimulang bumiyahe gamit ang kanilang bisikleta at pasado alas 10 na ng umaga nang makarating sa naturang charity institution. Pagbabahagi pa raw ni Tatay Romy, matumal ang dating ng trabaho sa kanya bilang welder. At sa ngayon, ang kanyang asawa na kumukuha ng pinagkakakitaan mula sa paglalaba ang tanging nakakapagbigay para sa kanilang pamilya. Kaya naman nang malaman ng mga netizen ang kwento ni Tatay Romy, agad bumuhos ang tulong sa pamilya. Marami ang nagpadala ng donasyon at tulong pinansyal mula sa mga ordinaryong mamamayan hanggang sa mga opisyal ng gobyerno. Dahil dito, walang mapaglagyan ng tuwa at pasasalamat ni Tatay Romy at ng kanyang pamilya sa lahat ng mga tumulong at nagpakita ng kabutihan. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng grupong First Bike Ride sa mga nais magpadala ng tulong kina Tatay Romy.
Sa ating next viral story, treat your servers fairly. Yan ang panawagan ng netizen sa isang kilalang fast food chain matapos makaengkwentro ng isang service crew na inatasan ng kanyang manager na maghanap ng customers sa Ecoland Davao City. Ang dahilan daw ng paghahanap ng customer sa labas ng naturang fast food restaurant ay para madagdagan umano ang sales nito. Pero wala umanong ibinigay na allowance sa service crew na si Sheila para sana sa pamasahe nito sa paghahatid ng mga in-order ng customers. Ano naman kaya ang say ng management ng naturang fast food chain na ito? Alamin natin sa trending report ni Liway Abbas.
Isang service crew ang viral ngayon at umani ng simpatya online matapos mai-upload ng isang concerned netizen na si Maria Cabral ang video umano ng pagbabahay-bahay nito para makahanap ng customer at makabenta. Saad sa kwento ng service crew na si Sheila, mababa ang sales ng fast food chain kung saan siya nagtatrabaho at isa ito sa mga strategy na dapat gawin para madagdagan ang sales. Ilang beses pang ipinaliwanag ni Sheila na bilang service crew ay trabaho nila na tulungan ng kanilang store para tumaas ang benta.
Yes po. Ang among store is mingaw jud siya, gamay ra jud ang sales namo. So, sa service crew is kailangan namo mangitag pamaagi na mudako ang among sales po, ma'am. Kasi trabaho din po namin.
Nang tanungin naman siya kung paano niya maihahatid ang order ng customers, sinagot naman ito ng service crew at sinabing sasakay na lamang siya ng jeep o tricycle gamit ang sariling pera na siyang ikinagulat ni Maria.
Mag-jeep na lang ko, ma'am, gamit na akong kwarta.
Mag-tricycle ka pag-abot diri kay medyo layo pud siya gikan sa gawas.
Yes po. Yes po.
Mag-jeep ka or ano, naka-budget na sa imuha. Naamoy budget ana or imuha na o dili na fair.
Wala po, ma'am. Yes.
Bilang pagpapakita ng concern at simpatya sa naturang service crew ay naglabas naman ng pahayag ng uploader at nanawagan na rin sa netizens para i-share ang video. Dahil dito, naglabas naman ng pahayag ang fast food chain matapos makatanggap ng feedback patungkol sa outside of store order taking policy nito. Sinabi rin nila na ipapatigil na rin sa mismong store ang naturang aktibidad at inaaral na rin ang nangyaring viral video. Gayunpaman, umani naman ng magkahalong reaksyon ang ginawa ni Maria dahil ayon sa iba, posibleng ma-terminate si Sheila dahil sa uploaded video at tuluyang mawalan pa ng trabaho.
Sa ating next trending story, going the extra mile. Para sa mga boyfriend dyan, take notes! Kinagiliwan kasi ng netizens ang kakaibang effort ng isang lalaking programmer para suyuin ang kanyang kasintahan. Imbis kasi na tsokolate o bulaklak, tulad ng nakagawian ang ipinadala nito, love virus? Ano kaya yan? Magpapakabog raw ba kayo? Magpahawa na rin sa kilig dito sa trending report ni Arnold Herrera.
Kung ikaw ay bibigyan ng regalo, gugustuhin mo bang makatanggap ng virus? Para sa isang babae sa Nueva Ecija, ito na ata ang greatest plot twist ng kanyang taon. Sa kanyang viral TikTok upload, finlex ni Francesca Villar ang naging creative na paraan ng kanyang boyfriend at programmer na si John Carlo alias Kaloy Siriaco para iparamdam ang kanyang pagmamahal. Hindi mapigilang kiligin ni Francesca nang magpadala ang kanyang boyfriend, hindi ng bulaklak, hindi ng tsokolate, kundi isang virus. Laman ng naturang virus ang hiling ni Kaloy na manatili at magsimula silang muli sa kanilang relasyon, kasama ang pag-express niya ng kanyang pagmamahal sa kasintahan. Hindi rin napigilang matouch ni Francesca, lalo't nangyari raw ito sa lowest at darkest moment ng kanilang relasyon. Pag-amin ni Francesca, mas tumatag at sumaya ang panibagong chapter ng kanilang love story matapos niyang matanggap ang love virus. Namangha rin siya dahil may mga lalaki pa rin daw pala na mas pipiliing ayusin kaysa tapusin ang isang relasyon.
Para sa ating next viral story, atapang atao. Alam naman nating ang mga chikiting madaling matakot sa mga mascot. Pero ang isang batang lalaking ito kinatuwaan online dahil imbes na matakot, aba, nakipagtitigan pa sa sikat na living statue. Ang nakatutuwang video panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Sa isa sa mga mall show nito. Imbis na matakot at umiyak gaya ng ibang bata, si Little Boy nakapagmatigasan pa kay Pinturados at lumaban sa tingin. Kwento ng living statue na may tunay na pangalan na Rodel, ganito raw talaga ang ginagawa niyang pangaasar sa tuwing mayroong nagpapapicture sa kanya. At sa video na ito, sinabi niyang lumapit sa kanya ang bata sa video kasama ang kanyang pinsan para magpa-picture. At gaya ng nakagawian, tinakot ito ni Pinturados. Ngunit laking gulat niya umano nang hindi umepek ang gimmick nito at hindi natakot ang bata. Ganito rin ang naging komento ng ilang netizens kung saan kapansin-pansing walang takot sa mukha ng batang lalaki. Ang TikTok video umabot na sa higit 130,000 hearts at 5.3 million views.
Sa ating next trending story, kwento ng katapatan. Hinangaan online ang katapatang ipinamalas ng isang 32 anyos na lalaking nagtatrabaho sa isang hardware store sa Albay. Ang mama kasi hindi nagpasilaw sa salapi at agad sinurrender sa mga otoridad ang natagpuang nagkalat na pera sa kalsada. Mga detalye panoorin sa trending report na ito. Hindi nagpasilaw sa salapi at namayani ang katapatan ng 32 anyos na trabahador sa isang tindahan ng hardware sa Malinao, Albay. Ang mama na kinilalang si Antonio Bilan ibinida ng Malinao Municipal Police Station matapos magtungo sa kanilang tanggapan bitbit ang napulot na perang nagkalat sa kalsada. Ayon kay Police Major Christian Broal, itinurn over ni Bilan ang ilang pirasong 100, 50 at 20 peso bills. Kalat-kalat na raw ito nang matagpuan ng matapat na hardware store worker. Marahil daw ay nahulog ito mula sa bulsa kaya wala silang hawak na ID o gamit na magtuturo sa pagkakakilanlan ng may-ari. Kaya naman ipinost daw nila ito sa social media sa pagbabakasakaling makarating ito sa may-ari ng pera. Saludo naman ang Malinao MPS sa katapatang ipinamalas ni Bilan. Inimbitahan din anya nila ito para dumalo sa kanilang flag raising ceremony upang bigyang pagkilala at mahandugan ng tulong. Sa huli ayon dito, naway magsilbing inspirasyon at tularan ng iba ang ipinamalas na katapatan nito. Habang bumuhos naman ang mga komento ng paghanga mula sa netizens.
Sa ating next viral story, concert sa bahay. Marami ang nakarelate sa video ng dalawang babaeng kumakanta habang abala sa gawaing bahay. Tila nag-concert kasi ang mga ito ng sabayan ng kantang Vampire ng Filipino-American singer-songwriter na si Olivia Rodrigo. Panoorin ang kanilang mini-concert sa trending report ni Pamela Adriano.
Kayo rin ba ay mahilig mag-concert sa bahay? Yun bang feel na feel nyo ang pagkanta o pag-sing-along sa paborito nyong kanta? Kung oo, mukhang makaka-relate kayo sa dalawang babaeng bida sa video na ito dahil habang sila ay naglalaba at naghuhugas ng plato ay tila may pa-concert din sila. Maraming netizens ang humanga sa kanilang pag-sing-along sa kantang Vampire ng Filipino-American singer-songwriter na si Olivia Rodrigo. Ayon sa uploader mula Dipolog City, kapatid at pamangkin niya pala ang mga talented na batang ito na kinilala bilang sina Desiree Joy Atab at Nika Jean Torres. Madalas daw talagang magpatugtog ang dalawa habang abala sa gawaing bahay. Napawaw naman ang mga netizens sa kanilang talento. Komento ng isa, "It runs in the family." Pagtutukoy niya sa kanilang talento sa pagkanta. Sabi naman ng isang netizen, sana all daw pinagpala ang boses. Ayon naman sa isa pang netizen, sana raw ay may mas maayos na version ang kanilang duet dahil maganda raw pakinggan ang kanilang mga boses. Mahigit 3 million views na ang video na ito at umani na ng mahigit 400,000 likes.
Sa ating next trending na kwento, bride na, host pa. Sa ating mga nagdaang istorya, mayroon na tayong natunghayan na singing at dancing bride kung saan siya na mismo ang kumanta ng wedding song ng kanilang kasal o kaya naman ay nagpamalas ng dance performance na hinangaan din ng netizens online. Pero sa istorya natin ngayon, isa ring talented bride ang bida. Pero sa pagkakataong ito, hindi naman nagpamalas ng husay sa pagtatanghal dahil ang bagong misis ipinakilala ang kanyang sarili at ang asawa sa harap ng mga bisita sa kanilang wedding reception nang magsilbi ito bilang host sa sarili niyang kasal. Pwede pala yon? Silipin natin ang hosting skills ng bride na ito sa trending report ni Liway Abbas.
Ito. At ito na nga, may dumagdag na sa listahan dahil ang video ng bride na ito viral sa social media dahil siya lang naman ang nagsilbing host ng kanyang kasal. Tama ho kayo ng dinig, ang bride na si Shane ipinamalas ang kanyang nakakamanghang hosting skills sa kanilang wedding reception with high level of energy pa nang ipakilala sila ng kanyang mister.
My happiest day to have this kind of introduction. Are you ready? Come on, I can hear you. Are you ready? Let's go. Please help me welcome Jane speaking.
Si Shane ay isang event host na talagang kaliwa't kanan ng hosting gig dahil na rin sa kanyang husay sa larangang ito. Ang netizens, napabilib na lang sa kanya at nasabi ring malaking tipid ito dahil hindi na kinakailangan pang mag-hire ng host dahil siya na rin mismo ang makakagawa nito sa sariling kasal.
At ang huli nating viral story, admin. Mga birthday at mga pangalan, aminin nating nagamit na natin yan bilang mga password sa ating accounts. Pero alam nyo bang mayroon palang isang salitang lumitaw bilang pinakamadalas gamitin na passkey sa Pilipinas? At yan ay ang salitang admin. Kung paano ito nangyari at ang iba pang kabilang sa listahan, alamin sa report ni Millie Borja.
Ang password na yata ng ating mga account ang isa sa mga bagay na hindi pwedeng makalimutan. At syempre hindi po pwedeng ipamahagi sa ibang tao. Pero alam mo bang ayon sa isang password manager app na NordPass, mayroong isang password na pinakamadalas gamitin sa Pilipinas. Ito ay ang salitang admin. Sa kanilang website, lumabas na nasa 26,000 beses nang ginagamit ang password na ito na kinakailangan lang ng ilang segundo para mabuksan o mahulaan. Bukod dito, lumabas din sa pag-aaral na isinagawa ng NordPass na ang mga Pinoy mahilig gumamit ng consecutive numbers, maging ang salitang password bilang kanilang password. Ang iba na may madalas ding gamitin ang wisdom at learning, habang ang ilan ay inumin, internet provider at expression ang inilalagay. Pero pagdating sa global ranking, nasa ikalawang pwesto ang admin bilang most used password na nagagamit ng 4 na milyong beses, habang ang 123456 ang nangunguna sa listahan.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.